So ngayong araw guys, nandito nga pala ako sa Quiapo para tumikim ng mga street foods. Ang dami nagtitrending dito at nakatikim nga rin pala ako ng malaking hotdog ni Neneng B. Malaki na, masarap pa. Tapos may nakita nga rin pala ako dito vlogger na super sikat. Hulaan nyo nga pala guys kung ano nga pala yung pangalan niya. Ang clue, lagi siyang kumakain. Nakapila nga pala ako dito sa Fruit Ninja ni Madam Inutz. Trending nga pala to lalo na sa TikTok. Yun nga lang guys, yung may slices nga lang pala dito, puro prutas lang. Yung binili ko dito worth 100 pesos. Iba't ibang prutas na nga pala at malamig pa. Yung mga una ko nga pala tikim dito guys, sabi ko wala namang special dito. Pero nung paubos ko na nga pala to guys, may nakita nga pala ako mga sauce. Ito nga pala yung masarap dito at parang nga lang pala siyang alamang. Habang naglalakad nga pala ako guys, nakita ko nga pala dito yung trending na ice cream. Sherbet nga pala yung tawag dito, ice cream nga pala siya na buko. Yung binili ko nga lang pala dito guys, ito nga pala 20 pesos. Unang tikim dito guys, brain freeze na agad. Hindi naman na-effect sa akin kasi wala naman ako nun. Sumakit lang yung ngipin ko kasi sobrang lamig. Pero overall guys, yung 20 pesos mo dito, sobra-sobra pa kasi sobrang sarap. Kaya try nyo to guys kapag pumunta kayo dito. At habang nandito nga pala ako guys, mukhang uulan pa. Kaya pinuntahan ko na yung pinakamalayo para hindi na ako maglalakad mamaya. Gusto ko nga pala ulit kumain ng palabok kaya pumunta na ako dito sa Palabukan. Kumain na nga pala ako dito sa Jolly's Dada's Eatery kaya dito naman ako sa kabila. 80 pesos nga pala guys, ganito na nga pala kadami. Yung toppings nga pala nito guys, calamares at lechon. Tapos ayan, kalahating itlog. Yung serving nga pala nito guys ay sakto nga pala sa isang tao. Kaya hindi ka mabibitin at hindi rin sobra. Yung lasa nga pala nito guys, maalala mo kaya magki-craving ka. Medyo naalatan nga lang pala ako dito sa may lechon. Pero sa lahat-lahat nga pala guys, nasarapan nga pala ako dito at sulit yung 80 pesos. Hindi ko na to inubos kasi marami pa akong kakainin mamaya. Pagkaalis ko nga pala dito, bigla naman lumakas yung ulan. Perfect na perfect kasi naka white shoes pa ako. Dito nga pala nagpatila sa loob ng Quiapo Church. At nung tumila na nga pala guys, nauhaw ako. Kaya bumili na nga pala ako dito ng magic water. Grabe talaga yung magic water nila guys, talagang magic. Parang nga lang pala siyang tubig pero grabe, sobrang sarap. Yung isang baso nga pala nito guys, 20 pesos na. Siguro yung baso 16 oz. Matagal na nga pala ako nahiwaga dito guys, paano kaya nila to nagagawa? Yung lasa nga pala nito guys, amoy bulaklak tapos mabango na masarap. Tapos yun guys, habang naglalakad nga pala ako dito, ang daming tao. May nakita nga pala akong vlogger dito na sobrang sikat. Kaya pala ang daming tao dito kasi nandito si Kapudtrip. Ini-interview niya dito si Madam Inutz. Palagi nga pala nanonood dito kay Kapudtrip. Kaya lately guys, ang sarap kumain kasi crush ko siya. Kaya shout out kay Kapudtrip. Kaya ayun, dahil sa kanya napakain ako ng baga ng mama mo. Isa nga pala to sa mga pagkain na nagtitrending dito sa Quiapo. Para nga pala tong Betamax na atay. Sa buong buhay ko guys, hindi pa ako nakakain ng ganito. Kaya pumunta talaga ako dito guys para kumain lang ng ganito. Kakanood ko ng TikTok, nag-cravings ako dito sa baga ng mama mo. Syempre guys, ibabash natin to kasi honest review ko. Unang first bite ko nga pala guys, wala nga pala nalasahan, puro suka lang. At yung honest review ko nga pala dito guys, 7 over 10. Yung lasa nito guys, para nga palang Betamax na chewy. At ayan guys, nakita ko na nga pala yung pila kay Neneng B. Matagal ko na nga palang gusto matikman yung matabang hotdog ni Neneng B. Tapos ayan guys, may nakita nga pala lagay ng sticker dito. Gusto ko sana makilagay kaso hindi pa ako medyo sikat. Baka alisin lang din, mapahiya pa ako. Kaya babalik ako dito guys kapag super duper sikat ko na. Yung mas marami pang followers kaysa kay Mr. Beast. At live ko na nga pala napapanood ko paano na nga pala sila maghain ng mga hotdog. Ano kaya yung kulay dilaw na yan? Tapos ayan guys, naglalagay na nga pala sila dito ng sobrang daming cheese. Kaya pala overload tawag dito kasi sobrang daming cheese. Kahit sobrang laki nga pala ng bunganga ko guys, di ko nga pala to kaya i-one bite. Siguro bago ko nga pala to maubos, mga 3 bites lang. At habang nag-enjoy nga pala ako kumain ng hotdog ni Neneng B guys, may nakita nga pala ako super sikat Din. Shoutout nga pala sa mga kabataan dyan. Mama, anong ulam? Ayan guys, si Neneng B, tamang food trip din sa Quiapo. Grabe guys, ang ganda pala ni Neneng B, ni starstruck ako. Hindi nga pala makalunok guys, kaya bumili na nga pala ako dito ng dragon fruit. De guys, bumili lang talaga ako nito kasi kulay pink. Sobrang init nga pala dito guys, kaya na-appreciate ko tong dragon fruit, sobrang lamig.